Ang daming basura. Anong gagawin natin?
Oo nga no, marami pala.
Ah, alam ko na. Pulutin natin ito at isibin upang hindi magkalat.
Ah, magandang ideya. Tara. Nga pa malinis ba? Nakakatulong sa kalikasan.
Oo nga, kaya mo sa mga kabataan at matatanda na matulungan ang ating kalikasan.
Oo nga, dahil ang kabutihan ay isang magandang gawain ng bayan.
Ang isip at kilos loob ayon sa paglalarawan ni Santo Tomas de Aquino ay isang mabuting pagkagusto sapagkat ito ay pagkatulad na nagpakita ng mabuti at lumayo sa masama. Ang kabutihan ay isang magandang gawain ng bayan. Ito ang nakalagay sa aming poster, sapagkat naniniwala kami na ang kabutihan ay isang magandang susi para sa kaligayahan at kaunlaran ng isang bayan. Mahalaga rin ang kabutihan, isip, kilos loob na mai-apply natin sa ating mga sarili upang makamtan natin ang magandang pagdedesisyon. At upang rin meron tayong mga respeto sa ating mga sarili, pati na rin sa ating mga kapwa-tao. Ang poster na ito ay magsisilbi ring inspirasyon sa iba pang kabataan at hindi lang kabataan, pati mga matatanda na maging mabuti at kailangan may respeto sa kapwa-tao.